Yo, what's up mga boss? Good morning. So habang nagkakape nga pala ako may naisip akong i-share sa inyo at hopefully makatulong. Ito yung depektong clutch damper at depektong tensioner. Kung ano nga ba yung pagkakaiba nilang dalawa sa tunog ha. So ito, start muna natin yung MC natin. Hindi nga pala ako masyadong magsasalita para klaro sa inyo yung tunog. So yan, depekto na kasi yung clutch damper natin, kaya palitin na din yan. Ganyan yung tunog ng may depektong clutch damper. Yan. So tapos pipigain ko yung clutch dyan. O yan, diba? Pag piniga mo yung clutch, tatahimik yan. So ibig sabihin, pag sa clutch damper ang may depekto, pag piniga mo yung clutch, tapos tumahimik, matic clutch damper yan. Okay, clear ba mga boss? Next naman natin yung sa may tensioner natin. So, kuha lang tayo ng tools. Number 13 na to, 14 na to. So, naka-manual tensioner na pala tayo kasi sira na yung stock natin, yung automatic tensioner. Okay. So, luluwagan ko lang tong itong nut na to. Tapos pag naluwagan ko na yan, yan yung tunog ng depektong tensioner. Saglit lang. So, yan. Okay, yan. Ganyan yung tunog ng depektong tensioner. Parang kuliglig siya.
Yun. Yan yung tunog, kaya huwag kayong ma-confuse sa may clutch damper o tensioner. So naka-manual tensioner pala tayo mga bossing. Payo ko lang, huwag kayong gagamit ng tools sa pagpahigpit yung may puti dyan. Huwag kayong gamit ng tools baka kasi sobrang sa higpit, eh madali yung ano nyo, cam chain nyo. Gastos yun. Pihitin nyo lang gamit yung kamay, tapos pag tumahimik na, okay na yun. Okay mga boss.